Araw nga pala ng linggo ngayon, kaya gumawa ako ng maraming ice candy. Ngayon nga, unang customer ko ay siyam na piraso ang binili. Sana ay magandang bueno mano to. Meron nga din palang dalawang lalaki. Dumayo pa mula Quezon Province. Pero pinaabot sa akin ng dalawang plastic, isang eco bag at isang plastic bag. Nilip ko nga pala kung anong laman. Sobrang dami aquatic plant pala to. Tapos yung isang plastic na may mga isda na gapi. Para pala to kay Boy Machunurin. Ayos, mapapasana all ka na lang talaga. Speaking of isda, i-update ko nga pala kayo sa isda ko. Kung dati limang piraso lang tong mga isda ko. Ngayon nga ay sobrang dami na dahil nanganak na to ng nanganak. Hindi nyo na makita masyado yung kulay black. Kasi medyo kakulay na niya yung tubig at nagkulay green na. Mas marami nga pala siyang inanak ng kulay itim kaysa sa kulay puti. Kung lilinawan nyo lang yung mata niya, makikita niyo na sobrang dami rin ng kulay black dito. Sobrang dami, hindi ko na nga mabilang kung ilan lahat sila. Oo siya, kaya naman isang umaga, umpisa na naman ang ating ice candy serye. Pasensya na pala kayo kung wala akong boses at paus ako ngayon. Pilitin nyo na lang intindihan yung mga sinasabi ko. Meron nga pala nagchat sa akin. Kadalasan nga hindi ako naniniwala sa mga ganito. Pero nung lumabas ako at nakita ko, legit nga. Talagang dinayo pa ni Kuya yung ice candy at pulbur namin ni Boy Skincare. Sobrang layo palang pinanggalingan niya sa Biñan pa. Dahil walang tao sa bahay nila Boy Skincare, tumawag ako sa kanya. Tinatanong ko kasi kung saan nakalagay yung pulburon niya. Dahil nga merong bumibili.
Sapir, so coffee, sawi.
Buti na lang naamo ko kaya nakapasok ako sa loob. Ang in-order pala ni Kuya ay isang original at saka isang cookies and cream na flavor. Tinitigan ko na lang mabuti kung ano ba dito yung cookies and cream. Pasensya na nga pala sa paghihintay Kuya kasi na medyo napatagal ako. Medyo nagpapanik din kasi ako at tinanong ko pa kung magkano ba ang presyo nito. Tapos yung aso ko nakawala pa. Kaya kasi hindi ko masyado naharap si Kuya. Sobrang salamat po sa effort niyo sa pagpunta. Pagbalik ko ng bahay namin, dito na pala ulit yung sinasabi kong dalawang lalaki na galing pa sa Quezon Province. Dumayo pa sila dito para tignan at bumili yung mga isda ni Boy Ubo. Ngayon kasi nagbe-breed naman si Boy Ubo na panibagong breed. Kaya sana mag-success at makapag-breed ulit si Boy Ubo. Inulit na nga nila yung pagdayo dito. Bumili sila kay Boy Ubo ng thirty plus pieces na flower horn. Sobrang dami nilang bumili, tumutulong na sila sa pagbabalot ng isda. Biruin mo, thirty pieces yon tapos three hundred pesos ang isa. Magkano kaya lahat yon? Siyempre pagkatapos magkabayra, magpapalibre ako kay Boy Ubo. Kaya salamat nga pala sa pagdayo at sa pagbili ng isda kay Boy Ubo. Sobrang quality niyan, promise. Siyempre, inalok ko na rin sila ng Team Dugyot na mug para magkaroon sila ng remembrance, di ba? Habang nagbebentahan kami dito, nakarinig naman ako ng mga batang nagtatakbuhan at tinatawag ang pangalan ko. Gusto pala nilang bumili ng ice candy ko. Sila kasi pinangakuan ko na basta pag naligo, may discount. Kaya ayan, imbes na limang piso, dos na lang yung bigay ko sa ice candy. Kasarado nga pala yung pinto namin, gawa kasi ng mga aso ko. Hindi naman sila nangangagat, pero syempre baka may mga makukulit na bata. Pagkabili nga nila, tinitingnan nila kung sino yung pinakamataas na score. Samantalang silang dalawa naman ay meron ng tig two points. Hindi pa ako masyado nakakapagbenta pero dumidilim at lumalamig. Maambon pa nga baka walang bumili sa akin. Medyo nalulungkot pa nga ako ng una pero meron pa rin bumibili sa akin. Kaya salamat naman sa mga batang to, kahit malamig, nabili pa rin sila sa akin na ice candy. Tinanong ko nga sila kung masarap, approve naman daw. Sabi kasi nila sa akin meron daw ice candy na tig dos. Pero matigas daw. Meron din naman daw ice candy na Magnum flavor pero fifteen pesos daw. Sa akin daw kasi kahit hindi katulad na katulad ng Magnum, masarap naman daw at seven pesos lang. Kaya naman nagpapasalamat ako sa mga batang customer ko. At ayun nga, kada bili lagi nila chinecheck yung ranking kung sino may pinakamaraming nabili. Pinakita ko sa kanila na may pinakamaraming nabili ngayon ay si Kenan. Ang nabili niya ay five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, forty-five, forty-six pieces. Kaya naman ayan, na sold out na nga pala ako ng Milo flavor. Sold out na rin yung Milo Flat Tops, pero yung Milo Magnum yung talaga ginagawa ko ng maramihan. Maramihan talaga akong gumawa ng Milo Magnum kasi ito yung pinaka-favorite ng mga bata. At dahil nga ubos na yung Milo, ayan, gawa na naman ako ng bago. Nakakapagod man pero syempre kailangan. So yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Grabe, wala pa rin akong boses. Yeah!